Hello po, katambay. Si Kamanong po dito po sa Tambayang Makabayan. Ito po, nakakalungkot po ang balita. Nagbanta na po ang Pangulong Duterte kung siya po ay dadakpin ng ICC. Ito po ang balita. Pakinggan po natin, mga katambay, mga kababayan. At saka po tayo magkomento sa ating Pangulo. Ito po.
Nagbanta si dating Pangulong Rodrigo Duterte na babarilin niya ang mga susubok na umaresto sa kanya dahil sa umano'y arrest warrant mula sa International Criminal Court. Giit pa ng dating Pangulo, walang kinalaman dito si Pangulong Marcos. Narito ang report. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mismo ang nagsabi, hindi siya magpapahuli ng buhay sa International Criminal Court. Sa gitna ito ng impormasyong may arrest warrant na laban sa dating Pangulo mula sa ICC. Sa isang panayam sa radyo, iginiit ni Duterte na walang jurisdiction sa Pilipinas ang ICC. Yan din ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos noon.
They do not have the jurisdiction over the case. Walang pakialam ang ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako, patay.
Nagbanta rin si Digong sa mga susubok na hulihin siya.
Kaya pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga <laughs> yan. Kung gusto man sila magtangka talagang pumasok sa Pilipinas, unahin ko na sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo kasi hindi ninyo ito away.
Naniniwala naman si Duterte na walang kinalaman si Pangulong Marcos sa umano'y arrest warrant sa kanya. Sa katunayan, hindi niya raw kailangan ang tulong ng Pangulo.
Let me be very clear on this also. Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. He was not the one who asked the ICC to come here to investigate. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the ICC myself.
Ano man yung huhulihin ng ICC.
Nang tanungin naman ang assisting counsel to the ICC na si Attorney Christina Conti, maaari naman daw maglabas ng arrest warrant ang ICC.
Ang warrant of arrest ay maaaring i-issue talaga ng International Criminal Court kapag panahon na at kumbaga eksakto na kailangang mag-cooperate ang isang akusado, isang iniimbestigahan sa investigation, or kapag siya ay kakasuhan na, ang magsisimula na ang trial. So it is more like a summons o patawag na, sige nga, can you shed light on what happened or what you did?
Sa ngayon, gumugulong pa rin ang investigasyon ng
Ayan po. Tingnan niyo po ang nangyari po. Talaga nakakalungkot po. Sa kabila ng edad ng ating Pangulo, Pangulong Duterte, na mahigit 80, 80 plus ang edad at nagsilbi buong buhay niya sa ating bansa. Magmula sa Davao hanggang sa buong bansa. Di po ba? Tapos ganito lang po ang isusukli ng pamahalaan ngayon sa kanya. At napakahirap pong paniwalaan na walang kinalaman po ang pamahalaan ngayon sa nangyayari po sa Pangulong Duterte, mga katambay, di po ba? Dahil alam naman natin na wala na po tayong member, hindi na po tayo member niyan, di po ba? Mapakarami na pong nagpatotoo si Pangulong Duterte, yung mga abogado. Since 2019 po, hindi na tayo miyembro ng ICC. Ang nakapagtataka lang po, ang tanong lang po ni Kamanong, mga katambay, hindi lang naman ho tayo ang hindi miyembro dyan, di po ba? Yung malalaking bansa katulad ng Amerika, ang Russia, ang China, di po ba? May kaguluhan po sa Russia. Marami rin pong patayan sa Amerika. Meron din po mga crime doon, di po ba? Bakit tanging Pilipinas lang po ang sinisingle out ng ICC, di po ba? Hindi po ba tayo magtataka ron, mga kababayan? Tanging Pilipinas lang. Hanggang ngayon may giyera sa Russia. Bakit hindi pinupuntahan ng International Court na parehas din natin hindi miyembro, di po ba? Ganon din ng Israel, Gaza, di po ba? Afghanistan. Kaya po dito po, talagang parte po ito ng pagpapabagsak kay Pangulong Duterte. Ang ICC po, eh, talagang meron din pong backup ito. Di umano, sa pananaw ni Kamanong, may backup po ito ng matataas na nasa ating gobyerno. Dahil alam naman po natin, mga katambay, ang Commander-in-Chief po natin, ang pupwede lang pong magsabi, unang-una, kung papapasukin po nila yan, yung ICC sa ating bansa, yung Criminal International Court na yan, di po ba? Yung International Criminal Court. Tanging Pangulo lang po ang may karapatan na magpapasok dyan. Eh bakit po nakapasok? Ang tanong ni Kamanong. At nakapag-iimbestiga pa ngayon. Di po ba? Tapos sasabihin po natin, walang kinalaman ng Pangulo. Nakapagtataka po. Dahil nung panahon ni Pangulong Duterte, yan po ay napaka-ugong na po niyan, di po ba? Binabakbakan na po siya dyan. Kung natatandaan nyo, si Senator, dating Senator Trillanes, kasama pa si Senator, dating Senadora Leila de Lima, di po ba? Meron pa silang mga ebidensya na sa pamamagitan ni Ano pangalan na, nakalimutan ko pangalan nung nasa ibang bansa rin, testigo nila. Di po ba, mga katambay? Lascañas. O, si Lascañas. Di po ba? Pero hindi sila nakapasok. Kung natatandaan nyo, hindi nakapasok sa Pilipinas yan, mga ICC, ng presidente si Pangulong Duterte. Bakit po ngayon? Ganun ang presidente. Inaiba lang ang presidente, nakapasok. Ano po isipin natin, mga katambay? May nagpapasok, di po ba? May nagpapasok sa ICC. Ang nakakalungkot lang po, nandyan na po yan. Talagang sa tingin po ni Kamanong, kung pare-parehas po tayo naiisip, pinababagsak lang po talaga ang pamilya Duterte. Dahil nga napakapopular, napakamahal ng tao, di po ba? Kaya yung mga ganid di umano sa kapangyarihan na nakapwesto na, talagang ayaw na nila na mawala sa kanila yung kapangyarihan na naibigay sa kanila. Di po ba? Ayaw na ayaw na nilang mawala. Kaya pilit nilang pinababagsak kung alam nila ang magiging tinik sa kanilang mga ambisyon, lalo sa politika, ang pamilya Duterte, mga katambay. Kaya lang nakakalungkot lang sa atin, mga katambay. Si Pangulong Duterte, mahigit 80 anyos na. Di po ba? Sa dami ng ginawa sa ating bansa. Di po ba? Hindi perpektong presidente, pero mas marami siyang nagawa. Di po ba? Lahat nagawa niya. Ultimong airport, di po ba? Nabawasan ng droga, di po ba? Tapos yung mga tulay, ang dami, di po ba? Ang daming proyekto. Pati po pagtaas ng sweldo ng mga kasundaluhan at mga iba pa. Mga university na dati hindi libre, naging libre. Di po ba? Yung mga lisensya natin, 10 taon. Katagal, dati 3 taon lang. Di po ba? Passport, di po ba? Tapos yung mga OFW natin, naiayos niya lahat ang mga problema ng OFW. Nagkaroon na sila ng sariling ahensya, di po ba? Yung mga ospital na sila. Tapos meron na silang isang opisina na lang na nandun na lahat para sa kanila, di po ba? Dahil si Pangulong Duterte lang, di po ba? Yung mga proyekto niya na hindi matapos-tapos ng mga nakaraang presidente, tinapos niya lahat. Di po ba? Napakarami pang naiwan na tatapusin na lang, di po ba? Tapos ito lang mapapala natin, pandemic, nasa kanya rin lahat, ang sakuna. Nalagpasan niya yon, di po ba? Naipatupad niya ng tama ng pagiging presidente niya, di po ba? Ang mga oligarko, di po ba? Kinalaban niya, mga ganid na sa lipunan, di po ba? Mga gahaman sa kapangyarihan, sa salapi, di po ba? Napagbayad niya ng mga taxes ng tama, di po ba? Nakalikom siya ng malaking pondo para magamit sa ating bansa, di po ba? Tapos ito lang ang igaganti natin, mga katambay.
Nakakalungkot lang po, no, na sa isang 88 anyos nagbabanta magpapakamatay. Magpapakamatay siya. Makukuha niyo lang ako ng patay, hindi buhay. Makikipaglaban siya ng patayan sa ICC dahil gusto niya kung lilitisin siya sa bansang Pilipinas, hindi sa bansa ng banyaga. Di po ba, mga katambay? Nakakalungkot lang po. Si Kamanong ay malungkot na malungkot doon sa tinura ni Pangulong Duterte dahil yung ginawa ng Pangulo sa atin na 6 na taon na baliwala lahat sa bagong administrasyon. Ay nako, mga katambay. Ang isinukli sa presidente, di po ba? Talagang sinolo na ni Pangulong Duterte ang problema sa ICC. Hindi niya na idinamay ang Pangulo, ang Pangulong Marcos, hindi niya na dinamay. Kahit alam naman natin na meron silang kinalaman, di ba? Dahil una-una siya presidente, paano nakapasok at nakapag-imbestiga yan, di ba? Yun ang tanong eh. Di ba? Kaya lang, di ba, kung tatanungin natin ang history ng mga Marcos, kung paano nakabalik at bumango ulit ang pangalan, di ba? Dahil sa mga Duterte. At yung hindi mailibing-libing na magulang nila na napakahabang panahon, di ba? Sa isang iglap na naging presidente ang ating Pangulong Duterte, di ba? Naipalibing. Binangga lahat ni Pangulong Duterte, di po ba? Ang makakaliwa, number one, na gusto sunugin pa ang dating Pangulong Marcos. Yung iba ay hukayin pa ang sinasabi. Pero lahat yun pinanindigan ni Pangulong Duterte, di ba? Para lang mailibing. Di po ba? Pero ngayon, nakikita natin lahat ng gustong magpahukay sa dating Presidente Marcos, ngayon puro kakampi na nila. Di umano. Pati yung tinatawag na mga dilaw, di umano. Nasa kanila lahat, pati media. Di po ba? Parang kisama-sama na ni Pangulong Duterte, mga katambay. Napakasama. Pinasasama nila na parang sobrang krimen ang ginawa. Samantalang gusto niya lang protektahan ang ating mga kababayan, ang ating kabataan, number one. Lalo sa droga, di po ba? Alam naman natin na pagka lulong sa droga, ang mga gumagamit niyan, wala sa katinuan niyan. Yung iba nagiging zombie pa. Di po ba? Kaya nakakalungkot lang sa kabila ng mga sakripisyo ni Pangulong Duterte, ganito pa ang mangyayari sa kanyang issue. Imbis na siya nagretiro na, matanda na, hindi pa rin tinatantanan dahil sa politika, mga katambay. Dahil sa politika, wala sa kanila yung edad-edad. Basta sa kanila puro ambisyon, di ba? Pabagsakin.
Si Pangulong Duterte ang sumasalo lahat dahil talagang pinababagsak nila ang anak na si Sara. Yan ang pananaw ni Kamanong. Ginagawa ng panangga ni Pangulong Duterte ang kanyang sarili para sa kanyang anak, para makapagtrabaho ng maayos at hindi na bakbakan ng mga politiko. Di ba? Nawawala ang isyu kay Sara. Sinasalo lahat ni Pangulong Duterte bilang siya isang magulang na alam niya na ang anak niya ay mapapahamak sa mga ganitong klaseng mga politiko sa ating bansa. Di po ba? Kaya si Pangulong Duterte ay buhay na bayani, mga katambay. Buhay na bayani. Talagang may paninindigan, handang mamatay sa ating bayan. Di po ba? Kisa dalhin niyo ako sa ibang bansa, doon niyo ako litisin, mamamatay na lang ako sa sarili kong bayan. Kung ayaw niyo akong litisin sa aking bayan, makukuha niyo lang ako ng patay. Yun ang may paninindigan, di ba? Talagang kahanga-hanga si Pangulong Duterte. Iniisip niya rin siguro, mga katambay, matanda na ako, maiksi na lang ang buhay ko. Di po ba? Maiksi na lang ang buhay ni Pangulong Duterte, mahigit 80 na. Tapos, dadalhin mo pa sa ibang bansa at doon mo lilitisin. Samantalang sa Pilipinas, ni walang nagsasampa ng kaso. Dahil politika lang po ang lahat ng mga dahilan na nangyayari na yan. Ambisyon, makabalik. Lahat sila makabalik ulit. Dahil saan? Sa pera, kapangyarihan, di ba? Mga ganid sa kapangyarihan. Di ba? Yan po ang panahon natin ngayon, mga katambay. Nakakalungkot lang. Dalangin po namin, Pangulong Duterte, na malagpasan niyo po lahat ang binibigay ng problema ng mga politikong ganid sa kapangyarihan at may mga ambisyon. Hindi naman puro sa bayan ang ambisyon nila, puro pang sarili lang. Malampasan niyo po sana, dalangin namin, Pangulong Duterte. At hindi po natutulog ang mga Pilipino. Siyak po na lalo po ang taga Mindanao, hindi po kayo pababayaan ng mga taga Mindanao. Kaya nakasuporta po kami, Pangulong Duterte, dahil alam namin ang ginawa niyong sakripisyo sa ating bayan. Hindi hindi po namin makakalimutan yon, Pangulong Duterte, ang ginawa niyo. Ang media lang ang madaling makalimot at ang mga politikong lumalaban sa inyo ang nakakalimot. Pero kaming mahihirap at mamamayang Pilipino na appreciate namin ang ginawa niyo sa ating bayan, Pangulong Duterte. Kaya mabuhay po kayo at dalangin po namin, inuulit ko, dalangin po namin na malagpasan niyo po lahat yan, Pangulong Duterte.
Yun lang po, mga katambay, ang nakakalungkot na pahayag ni Pangulong Duterte na binigyan natin ng komento. Ipagdasal na lang po natin si Pangulong Duterte na walang mangyaring anuman sa kanya. Malagpasan niya lahat, mga katambay. Muli po, si Kamanong, malungkot po at talagang ganun po. Pagdasal natin si Pangulong Duterte. Paalam po, Pilipinas. Kaya natin ito. Ipaglaban natin kapayapaan at si Pangulong Duterte. Paalam. Bye-bye.